Ang Chairperson at Center Law at I C C Counsel. Attorney, live kayo sa R M N D Z X L Manila, si Lourdes po ito.
Uh, magandang hapon, uh, Ma'am Lourdes, at sa lahat ng ating mga tagapakinig ngayong uh, hapon.
Oo. Oo. Sir, sandali ah. Kayo po nag-file ng temporary restraining order sa N A I A para mahinto lahat ho ng mga changes uh, dyan po sa N A I A under sa N N I C?
Lahat po ng paniningil nila, no, dahil nagsimula pa noong September, ay tumaas na yung mga landing and take-off fees, yung mga aircraft parking rates, yung mga tacking fees, yung mga paggamit ng mga tube, yung mga renta ng mga spaces ng mga pangkomersyo, uh, tumaas lahat na kahit na wala ka namang nakikitang uh, uh, building pa, no, na pinapatayo. In fact, building pa ng gobyerno yung ginagamit nila, no?
Mm-mm.
If ever na may mga changes, yung mga systems lang, yung mga uh, kumbaga pagpapatakbo. Pero mantakin po natin uh, itong September twenty twenty-five, September fourteen, tataas yung um, yung passenger terminal fee ng mga ninety percent sa domestic flights and seventy-two percent sa international flights.
Mm-hmm.
And um, sa figures ho last year, mga one hundred thirty thousand passengers per day ang uh, gumagamit sa lahat ng apat na terminal ng uh, N A I A. So kung i-compute ho natin lahat yan, yung terminal fees pa lang, mga abot ng twenty-five million per day ang uh, ang uh, revenues nila.
Mm-mm.
So parang abot ng nine billion per per year, no? Eh asa nang nakikita nating uh, pinatayo? Wala pang napakikitang pinatayo. Ginagamit ang uh, mga building at pasilidad ng ating gobyerno.
Mm-mm.
At kung babalasahin ho natin yung uh, pag-award dun sa bagong uh, private operator ng airport, ang dami ho talagang irregularities, no?
Mm-mm. Ator- oh, at- attorney, ito po'y na-file na ho kanina itong urgent motion to resolve uh, application for T R O, preliminary injunction and or status quo ante-order.
Um, oo. Tama ho yun. Na-file natin kanina mga um, eleven forty-five yung ating motion na uh, hinihiling natin sa Korte Suprema na uh, mag-issue ng restraining order um, doon sa may paparating na increase ng terminal fees sa September fourteen at at the same time na mag-issue ng status quo ante-order, kumbaga ibalik yung mga fees doon sa may September twenty twenty-four bago pa in-increase lahat.
Mm-mm. Okay, sandali sir ha. Uh, yung T R O ay para hindi... Eh kasi sir, di ba nagtaas na nga sila?
Nagtaas ho sila ng mga yung mga landing fees, yung para sa mga eroplano ho, na talagang sisingilin naman sa mga pas- sa mga passengers.
Oo.
Pero yung yung terminal fee, ito pa lang hong September fourteen sila magtataas.
Okay, so yung yung sakop lang ng T R O yung itataas sa sep- ngayong Setyembre.
Opo, oo. Pero meron din tayong prayer ng status quo ante. Ibig sabihin is ibalik yung status quo, yung kalagayan ng September twenty twenty-four na wala pang increases sa mga charges.
Mm-mm. Mm-mm. Okay. So, um, ito po yung magandang ano, magandang uh, aksyon na iniakyat po sa Korte Suprema. Pero sir, while wala po ito, para ho sa kaalaman ng ating mga kababayan nakikinig, tuloy-tuloy po sila sa increase, di ba?
Kung wala hong T R O, tuloy-tuloy ho sila ng increase, so tataas lahat yung babayaran ng mga pasahero.
Oo. Oh, okay. Sir, inaasahan niyo ho ba na as a lawyer, ano po, na kayo po'y agad na makakakuha po ng T R O base po sa experience po ninyo?
Um, kung talagang um, masinsina na talaga na babalasahin ng mga uh, justices natin, makikita naman nila yung merito talaga ng kaso, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Na-receive namin lahat yung mga uh, komento ng um, um, ng bagong private operator, even ng O S G, saka O G C C, and talagang nakikita namin na talagang um, hindi nila natumba yung mga puntos natin para talagang panigan tayo ng Korte Suprema.
Mm-mm. Attorney, nakalagay ho rito sa sa uh, Supreme Court na in-apply uh, inyo pong ano, uh, i-final against illegal increase in N A I A fees. Bakit to sinabi niyo pong illegal?
Illegal ho yan dahil uh, talagang yung proseso nila, ang dami-daming mga ano irregularities. No? Unang-una, hindi nila sinunod yung bagong batas na lumabas noong December twenty twenty-three, yung P P P Code, kumbaga, no? Ang kanilang uh, sinunod ay yung B O T law na nirepeal na ng bagong batas ng P P P Code, no?
Mm-mm.
Pangalawa, uh, yung mga rate yung mga rates na mga sinet na mga ganyan, dapat dumadaan yan sa hearing, sa proseso na um, kukunin yung panig ng mga lahat ng mga stakeholders at maghi-hearing, no? At ipapublish yan. Pero walang nangyaring ganon, no? Uh, walang ginawang ganon ang cabinet, no? Dahil yung cabinet yung nag-decide dyan sa may increases na yan. Pangatlo, hindi yan nakalagay yung mga rates, hindi yan nakalagay dun sa may dun sa may ano, dun sa may concession agreement, no?
Mm-mm, mm-mm.
At saka dun sa may uh, bidding document, no? Yung dun sa bidding documents nung nung, nung kumuha tayo, kumuha ang um, gobyerno ng mga interested uh, participants, hindi nila nilagay yung rate, no?
Mm-mm.
Uh, ang dami-dami pa. Uh, in fact, yung aming petition ay humigit kumulang ng mga one hundred plus uh, pages dahil talaga ang dami namin nakitang uh, mga irregularities na ginawa diyan sa kontratang yan.
Mm-mm. Mm-mm. Pero attorney, di ba, kung nakita po ninyo ito at ng mga maliliit na manggagawa, ba't hindi po nakita ng gobyerno?
Yun nga ang aming ano, yun nga ang aming pinagtataka dahil mismong um, Solicitor General saka Office of the Government Corporate Counsel, nagkaroon sila ng opinion, no? Sinabi nila na dapat ang masunod na batas ay yung P P P Code na um, enacted by Congress in uh, at naging effective noong December twenty twenty-three.
Mm-mm.
Pero kahit na ganun na sinabi ng O S G, ang sinunod pa rin ng M I A at saka ng uh, D O T R ay yung old repealed law na B O T, no?
Mm-mm.
Build, Operate, Transfer.
Mm-mm. Okay. Uh, attorney, kami po ay uh, hihingi po ng update sa inyo regarding po rito sa inyong T R O. Sana po makakuha po kami ng update rin. Ano po sa inyo para amin po mai, mai-share naman sa ating mga kababayan. But as of this moment, linawin lamang po natin, tuloy yung mga increases hanggat hindi nakakakuha ng T R O yung grupo po ninyo.
Tama po, tuloy po yung ating ano, increase.
Mm-mm.
Kaya ho, sana hinihikayat ko ang taong bayan na ano, tulungan tayo na magdasal na eh, mai-grant to dahil talagang kawawa naman yung ating mga kababayan na nagiging parang ang ang uh, sasakyang panghimpapawid.
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Ito na yung bagong parang uh, bus at ano eh, dahil sa bumababa na yung presyo tapos biglang tataasan na naman dahil sa mga increases na to. So kawawa naman yung ating mga kababayan na nakatira sa malalayong lugar kagaya ng Visayas at Mindanao.
Mm-mm. Mm-mm. Attorney, bago ko po kayo bitawan, ano po, okay lang po kung uh, kunan po namin kayo ng update, kumusta po yung paghahanda po ninyo para po sa Setyembre, kaugnay pa rin po sa kaso ng dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Uh, sa ngayon po, um, ang uh, naatasan na parang temporary na Victims Council ay yung in-house Office of the Public Counsel for Victims sa I C C. So sila ho yung nagre-representa sa mga biktima, no? Although ang I C C, inaasahan natin na mag-a-appoint ng uh, permanent na magiging Victims Counsel itong Setyembre. And um, um, inaasahan natin na mag-appoint sila ng Philippine team dahil uh, ang ating pananaw, kailangan yung Victims Council ay nakakausap niya ng sariling wika yung mga biktima dahil mas komportable yung mga biktima na makipag-usap sa abogado na nagsasalita ng sarili nilang uh, lingwahe, no?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So umaasa tayo na magkakaroon ng Victims Council na Pilipino sa September. And um, kami ay nagbabalak din. Maraming grupo nagbabalak na pumunta at mag-attend ng uh, confirmation hearing sa September twenty-three hanggang twenty-six.
Pero attorney, ano po ang inyong katayuan sa September twenty, uh, uh, this coming September? Ano po yung magiging uh, post nyo doon?
At depende ho kung uh, before yung confirmation of charges uh, hearing ay mag-appoint na ang, uh, ang, ang I C C uh, judges. Kung uh, mapapalad tayo at um, mag-a-appoint, eh tatayo ho tayong Victims Council doon, no?
Mm-mm.
Pero depende yun sa I C C uh, judges, no? Kung hindi, eh parang magiging observer lang ho tayo doon.
Mm-mm. Okay, uh, kayo ho, eh, ano po yung pinaka-latest at uh, inihiling ng kabilang kampo na uh, makalabas muna, ano, uh, yung dati, ito pong si Ginoong Duterte?
Opo, ang uh, ang bagong-bago ho na ano, nagbabaga pang kalalabas lang ay si Mister Kaufman. Naalala niyo noong August seven, pinapadisqualify niya si I C C Prosecutor Karim Khan. Pero kaninang umaga nakita ko sa website ng I C C na wini-withdraw ni Mister Kaufman, ang abogado ni Mister Duterte, yung kanyang motion na ipa-disqualify si Mister Khan. So withdrawn na yung kanyang motion to disqualify the I C C prosecutor.
Ibig sabihin, attorney?
Ibig sabihin ay si uh, Prosecutor uh, Khan pa rin yung parang tatayong parang head ng uh, at magsusupervise sa team na, naka, na nakatutok sa kaso natin sa Pilipinas.
Oo, sa tingin niyo ho, oo, sa tingin niyo ho, bakit ho uh, pabago-bago yung kabilang kampo?
Laban kay Khan, yes. Yun nga, you know, ang sabi ko nga, atras abante, uh, laban bawi at uh, teka-teka, no? Kasi tat- pangatlo na to.
Mm-mm.
Unang-una, no, nag-motion sila ng interim release.
Mm-mm.
Um, uh, pagkatapos sumagot ng prosecutor at ng victims counsel, eh biglang sinabi ng uh, defense counsel na teka-teka muna, wag munang mag-ruling dyan, no? Tapos nag-file sila ng motion na sabihin uh, i-dismiss na yung kaso dahil wala ng jurisdiction ng I C C. Uh, sumagot ang prosecutor at victims counsel, tapos biglang sabi nila, freeze muna, wag muna mag-rule dyan, no? Tapos ito na naman, itong uh, pag-disqualify kay Mister Khan. Uh, pagkatapos nila i-file yung motion, um, wini-withdraw na naman. So parang parang ganun nga, teka-teka, laban bawi.
Mm-mm. Sa tingin niyo po ito ay paborable po sa inyo at sa mga pamilya ng mga biktima?
Um, yung issue ng uh, interim release saka jurisdiction, eh, um, dapat ma-resolve na kaagad yun para hindi na maging balakid sa magiging um, confirmation of charges hearing sa September, no?
Mm-mm.
Itong uh, pag-withdraw ng um, objection or disqualification ni Mister Khan, pabor to dahil uh, hindi na magiging side issue na kailangan pang um, pag-ukulan ng uh, panahon at oras at atensyon ng mga judges at mga abogado.
Mm-mm. Mm-mm. Attorney, sino-sino po yung mga kasama po ninyo ngayong Setyembre sa ano sa the Netherlands?
Uh, wala pa hong formal, uh, pero uh, yung mga N G Os ho, uh, na who have been helping victims are um, actually planning on sending uh, delegation to the um, confirmation of charges.
Mm-mm. Magdala raw po kayo ng humba, attorney. <laughs> Attorney, ah, pag nagdala ng humba doon, attorney, dapat alam mo para sa iyo, ah.
<laughs>
<laughs>
Mukhang ginto ang humba doon, pinag-aawayan, no? <laughs>
Attorney, salamat sa iyo, ha. At nakaantabay kami sa kaso dyan sa N A I A, sa inyo pong T R O at dito po sa I C C. Thank you. Mabuhay kayo, attorney. Thank you.
Mara- maraming salamat.
D Z X.